Magandang araw po. Ako po si Christine K. Obligado. Ako po yung may bahay ni Randy Obligado na isa pong OFW sa Jeddah, Saudi Arabia. Ako po sana ay lumalapit at kumakatok sa inyong mabuting puso na sana po ay matulungan po ninyo ang aking asawa na binreak po ang kontratang pinirmahan niya po dito sa Pilipinas. Pumirma po siya dahil po gusto niyang makaipon para po sa mga pangarap niya, lalo na po yung makapagpagawa po ng sariling pong bahay at para po sa pag-aaral po ng aking mga anak. Kaya lang po, sa kasamaang palad po, hindi naman po sinuwerte dahil po hindi po nasunod yung kontratang pinirmahan po niya. Gusto po niya sanang makauwi na lang po ng Pilipinas. Kasi po, yung pinirmahan po niyang kontrata, hindi po sinunod. Nagugutom po siya doon. Tapos, marami pong kondisyon yung manager niya bago po siya maging waiter. Waiter po kasi yung in-applyan po niyang trabaho, ma'am, sir. Kaya lang po, hindi po naging ganun ang trabaho po niya doon. Naging tagalinis po ng kung ano-ano. Tapos, isang beses lang po pakainin sa isang araw. Nagugutom po siya. Naranasan niya pong manguha na lang po ng mga tirang pagkain po ng guest sa restaurant para lang po maibsan yung gutom niya. Tapos po, nakatira po siya sa maruming accommodation. Hindi po nakakapagpahinga ng maayos kasi po sobrang daming insekto. Tapos po yung pong national ID niya or IKAMA ID po, yung residence ID, hindi po siya nireleasan ng ganun, ma'am and sir. Yung pong sweldo, lagi pong delay, halos po isang buwan mahigit bago po magpasweldo na ipasok na po yung sunod na cut-off, hindi pa rin po nakapagpasweldo. Eh, paano naman po kaming pamilya niya na nakaasa lang po sa kanya? Maliliit pa po yung mga anak ko, anak namin. Nasa kanya lang po kami umaasa ng padala para po sa pang-araw-araw. Eh, hindi naman po nasunod po yung sweldong pinirmahan din po niya na on time. Yun po yung pinirmahan niya. Tapos po yung manager po niya, eh, kahit naman po tama yung ginagawa niya, lagi pong mali para po sa kanya, para pong napag-iinitan po siya sa loob po ng store nila. Kaya po, Nanghihingi na lang po kami ng tulong po para po sana mapauwi po na lang siya dito sa Pilipinas dahil gusto niya na lang din pong makauwi dahil po sa ganun pong naranasan niya doon na nagugutom po, na ang pinirmahan niya po ay libre po ang pagkain. Sana po ma'am matulungan niyo po siya na makauwi po dito sa Pilipinas dahil yun na lang naman po yung hinihingi niya, hindi na po siya magkakaso or what. Basta po gusto niya na lang po ma-releasean po siya ng exit visa na hanggang ngayon po wala pa rin pong malinaw na reply po yung company na gusto po eh pabalikin po siya pero ayaw niya na po bumalik. Baka po gawan lang siya ng mas malaki pang problema niya dahil nga po sa manager po niya na para nga pong napag-iinitan po siya. Yun lang po ma'am and sir, and sana po matulungan niyo po kami na mapauwi po siya. Ano na po siya doon, 3 weeks na po siya sa loob ng polo. At hanggang ngayon po ay wala pong malinaw na response po yung company. Sana rin po makipagtulungan po yung agency niya dito sa Pilipinas. Sana po matulungan niyo po kami para po sa mga anak namin dahil po siya lang din po ang inaasahan po namin na makapagbigay po ng pangangailangan ng mga anak niya. Dahil yung isa ko pong anak na maliit ay naggagatas pa po at nagda-diaper. Maraming salamat po.